Sound check, test, one, two, check.
So mayroong dinala sa atin mga idol dito na speaker, yan oh, luma na. Hindi naman siya masyado luma. No, baka mayroon kayong ganitong speaker. Ang issue nito mga idol ay hindi na siya tumutunog daw. So pagtingin natin ay yung amplifier ang hindi tumutunog, walang output, walang audio out yung amplifier. So ibig sabihin yung amplifier ang nasisira. So itong speaker ay okay naman mga idol ito. Wala namang problema. So maganda pa naman siya. Yan. Tumutunog pa naman siya. So ang issue lang nito yung amplifier. So sabi ng may-ari mga idol ay di na niya ipapa-repair, ay hindi na niya ipapaayos yung kanyang amplifier dahil magastos na daw. So ang gagawin niya ay lalagyan na lang niya ng Bluetooth. Yan. So ito ang ating gagamitin. Itong d100. So titingnan natin mga idol kung kakayanin ba ni d100. Pero sa palagay ko ay easy-easy lang ito kay d100 dahil maliit lang naman to na speaker. Ito ay D8. Yan. D8 at saka itong kanyang tweeter na D3 ito. 3 inches. So yung model nito ay ayan oh. Itong model niya. Pro XS 823K. Power handling 300 watts, impedance 8 ohms, no? Sensitivity, oh, yan. Yan ang kanyang model. Sinon yung brand. So mayroon na siyang hawakan mga idol, no, ito. Nilagay ko na siya. Yan, mayroon na siyang hawakan.
Dahil nga gagawin niyang Bluetooth ito. So optional lang mga idol kung i-connect mo ito, kung sa bahay ka lang ay pwede naman. At saka kung ito lang ang dadalahin mo ito, itong isa ay pwede naman kasi Bluetooth ang ating ginagamit. Yan, pwede naman ito sa mga sasakyan, sa mga 12 volts, 24 volts. Ayan. So kung magbi-beats kayo ay hindi na kailangan ng dalawang speaker yung dalahin. So isang speaker lang, ito lang, pwede na to. At saka itong Bluetooth na to, walang problema. Kasi kung yung amplifier ang dadalahin ninyo, ay talagang marami na kayong dadalahin. No, takaw sa space. So ang gagawin natin ay ito na lang. Yan oh. Mayroon siyang bitbitan at saka dito natin siya sa likod ilalagay yan. So kinuhaan ko na ng ano niya, yan. Dito kasi bubutasan natin to dito para mapasok itong d100 dito. Yan. Ayan. So i-connect natin ito sa speaker sa loob mga idol. So kung i-connect mo yung isa, dito ka lang mag-connect, kabit, at saka dito sa kanyang likod. Yan. Yan. So dahil 8 ohms ito, yan, 8 ohms. Kapag kinonek mo itong dalawa, ay nagiging 4 ohms na siya. Which is kayang-kaya sa ating d100 dahil ito ay 4 to 16 ohms ang kaya niya. Yan. So pwede pa nga mga idol i-series dahil magiging 16 ohms siya. Pero okay lang, basta 4 ohms okay na yan. So bubutasan natin ito mga idol at saka ikakabit natin itong d100 at siyempre isa-sound check natin siya kung okay ba ang kanyang tunog dito.
One, two, check.